Sama-sama tayong magiging saksi!
Lord, tama na Lord!
Sa gitna ng patuloy na aftershock sa Cebu at Davao Oriental, hindi pa rin makabalik sa mga paaralan ang maraming mag-aaral. Sa Davao Region pa lang, mahigit 5,000 silid-aralan ang napinsala. At kanina umaga naman, niyanig ng magnitude 4.2 na lindol ang Iloilo. Saksi, si Kim Salinas ng GMA Regional TV.
Mag-aalas 7 ng umaga kanina, ginising ng pagyanig ang maraming taga Iloilo. Magnitude 4.2 na lindol ang tumama, 12 kilometers mula sa bayan ng Guimbal. Hanggang intensity 4 ang naranasan sa ilang bahagi ng lalawigan.
Imagine mo nga katabo sa iban nga lugar nga kalaguba bala mga kwan, mga balay kag mga building, ti siyempre kulbaan man ko eh.
Amo na to nga nag-ano ako ay linog na to gali ang ginano ko tamo to nga nagwa ako kag naghambal nga singko gwa kamo kung ano ano kamo kay singko basi may aftershock pa bala nga matabo bala.
Intensity 4, kapag naramdaman natin is parang mayroong heavy truck or yung mga 10-wheeler na truck, yung mga natutulog, maaaring magising.
Ayon sa MDRRMO ng Guimbal, ramdam sa buong bayan ang lindol. Bagamat walang naitalang pinsala, sinuspinde ang klase mula sa kindergarten hanggang sa senior high school sa 1st District ng Iloilo. Gayon din sa Iloilo City. May mga unibersidad ding nagsuspende ng klase sa Iloilo City. Sinuspende rin ang trabaho sa Kapitolyo at nag-inspeksyon ang PDRRMO.
Suspended ang trabaho for 24 hours peak. And ordinarily, after 1 hour, pagkatapos check ng engineer, we go back. But times are different. That is why our response is different.
Yung lindol po na nangyari po kanina sa Guimbal, Iloilo is wala po siyang koneksyon sa mga lindol sa Davao Oriental at saka sa Cebu.
Mayat maya pa rin ang aftershocks ng malalakas na lindol sa Cebu at Davao Oriental. Kasama riyan ang magnitude 5 na aftershock na nagdulot ng intensity 4 na pagyanig sa Manay. Kasama sa napuruhan ng magnitude 7.4 na lindol doon noong Biyernes, ang Barangay Hall ng Barangay San Isidro na nitong Agosto lang na turnover sa kanila. Sa gymnasium na ito katabi ng munisipyo, inihahanda ang tulong na ibibigay ng lokal na pamahalaan mula rin sa donasyon ng iba't ibang grupo. Malaking hamon pa rin sa mga residente ang kawalan ng supply ng tubig dahil sa nasirang mga tubo. Kaya sa ilog daw muna sila umaasa.
Mahirap talaga kasi ano eh, namasahe ka pa.
Punta dito.
Okay.
Sa isang araw, 40. Tapos wala pa kaming hanap buhay ngayon.
Sa buong Davao Region, mahigit 5,000 ang napinsalang classroom. Mahigit 900 ang totally damaged. Iniutos na ng DPWH ang pagkukumpuni sa mga classroom na may minor damage.
May mga iba na kailangan i-assess muna yung ground mismo na tinatayuan ng mga eskwelahan just to make sure that the kids are safe. No? So, tuloy-tuloy yan and mabilis natin papagawa yan.
Kami. For minor repairs, i-release na namin yan sa regions at saka sa school divisions namin all over the Davao region. For major repairs, we will coordinate with Secretary Vince and DPWH.
Blended learning ang ipinatutupad ngayon sa Davao de Oro, Davao Occidental, Davao Oriental, Digos City, Samal Island, Mati City at Panabo City Divisions. Ang DepEd Davao City Division nagpatupad din ng modular at blended learning simula Miyerkules hanggang sa matapos ang inspeksyon sa lahat ng school buildings. Sa Northern Cebu, 200 paaralan ang apektado ng magnitude 6.9 na lindol noong September 30. Mahigit 500 classroom ang totally damaged. Sa tala ng DepEd, isang guro at 12 mag-aaral ang kabilang sa mga nasawi bunsod ng lindol. Hindi naman natitinag ang pananampalataya ng mga residente sa Daanbantayan, Cebu sa kabila ng pagkasira ng Archdiocesan Shrine ng Santa Rosa de Lima.
Usa likuno nato ang pagtuo nato, at the same time bisan ni mga pahitabo mapasalamaton gihapon ta sa Ginoo nining tanan.
Para sa GMA Integrated News, ako si Kim Salinas ng GMA Regional TV, ang inyong saksi.
900 pamilya ang nawalan ng tirahan matapos magkasunog sa Bacoor, Cavite. Halos wala nang naisalbang kagamitan ng ilang residente. Saksi, si Ian Cruz.
Mula sa Himpapawid, tanaw ang lawak ng sunog sa San Nicolas 3, Bacoor, Cavite, pasado alas 9 ng umaga nang sumiklab ang sunog. Maraming bumbero ang naparesponde kasama na ang mga fire volunteer. Kwento ng mga residente, bigla na lang silang nagkagulo nang makita nila ang malaking sunog.
Kasi shampoo lang ng buhok ko, nagsisigawan ako, malakas na yung apoy. Pagdating ko, malakas na yung apoy eh. Eh sa ngayon po, hindi pa po namin masigurado kung ano po yung pinagmulan talaga ng apoy.
Sa bubong ng isang residente, nakita namin ang mga bumbero na umakyat para apulahin ang apoy. Maraming residente ang tumulong na gumamit ng timba makapagbuhos lang ng tubig. Makapananghali na nakontrol ang sunog at tuluyang naapula mag-aalauna ng hapon.
Gawa sa light material yung mga bahay dito sa Bagong Silangan sa loob ng San Nicolas 3 dito sa Bacoor. Kaya naman makikita po natin talagang tinupok ng apoy itong mga bahay dito. Sa ngayon ay naghahanap ng mga mapapakinabangang gamit ang mga residente dahil karamihan sa kanila wala halos na isalba.
Isa sa dahilan, mahirap talagang pasukin.
Gumamit ng mahabang hose eh. At saka sa light materials nga. At saka dikit-dikit talaga bahay.
Napahagulgol na lang si Nersa nang datnan ng natupok na bahay. Kasama pang nasunog ang dalawang alagang aso, hindi na mahanap at ipinapalagay din na patay na ang isa pa. Ang tutang sibilog na lang ang kanilang naisalba.
Sakit po talaga, sir. Parang baby ko na yung mga yun eh. Lalo na sa mister ko, sir. Paboritong paborito nila yung mga aso. Pag dumadating yun, yun ang unang mga hinahanap eh. Aso.
Naisalba naman ng isang bumbero ang isang sugatang pusa. Si Filemon, nasunog ang parehong bahay at tindahan. Ang naipong tatlong timba ng barya na lang daw ang alaala ng kanilang mga pinaghirapan.
Ang hiling po namin, sana matulungan po kami ng pamahalaan o mga senador na tulungan po kami rito ng kababayan namin.
Ang mag-asawang Teresita at Dionisio Leaños, isang bahagi na lang ng paderang natira sa bahay na ilang dekada na nilang tirahan. Kaya ngayong magpapasko, back to zero sila.
Mabigat po. Iyon ang pinakamabigat sa amin. Dahil simulan-simula, ngayon lang ako nakaranas ng ganito.
Ayon sa BFP Bacoor, hanggang 600 bahay ang natupok. Nasa 900 pamilya ang apektado. Sabi ng kapitan ng San Nicolas 3, nakipag-ugnayan sila sa katabing barangay ng Kalundo sa Las Piñas para ma-accommodate sa mga covered court ang mga nasunugan. Inaalam pa rin ang sanhi ng apoy. Nagkaroon din ng magkahiwalay na sunog sa Cebu City. Unang sumiklab ang sunog sa barangay Dulho. Mabilis namang naapula ang sunog pero nasa 12 istruktura ang natupok. Dalawang aso rin ang namatay. Nagkasunog din sa barangay Labangon. 6 na bahay ang nasunog. Isang alagang aso ang namatay matapos matrap sa ikalawang palapag. Para sa GMA Integrated News, Ian Cruz ang inyong saksi.
Bago sa Saksi, pinakakansela ng korte ang pasaporte ni na dating PCSO General Manager Royina Garma, dating NAPOLCOM Commissioner Edilberto Leonardo at tatlong iba pa. Inilabas po ito ng Mandaluyong Regional Trial Court, Branch 279. Kaugnay po yan sa kasong pagpatay kay dating PCSO Board Secretary Wesley Barayuga noong 2019. Naglabas din ng korte ng hold departure order laban sa kanila. Kasabay po nito, ibinasura ng korte ang motion to suspend proceedings ni Garma at Leonardo. Iniutos din ng korte na manatili sa kustodiya ng National Bureau of Investigation ang mga kapwa-akusado ni Garma na sina Nelson Mariano at Santi Mendoza. Nagpasok sila ng not guilty plea sa pamamagitan ng kanilang abogado, kaugnay pa rin sa kasong pagpatay kay Barayuga. Sinisikap po namin makuha ang panig ng mga akusado.
Isusumite ng Department of Health sa Independent Commission for Infrastructure ang kanilang mga nadiskubre tungkol sa halos 300 Super Health Center na anilay hindi mapakinabangan. Kabilang po dito ang Health Center sa Marikina na noong 2024 pa natapos ang pundasyon pero natengga ang konstruksyon. Saksi, si Maki Pulido.
Tinubuan na ng mga halaman at damo ang loteng dapat may naitayong Super Health Center sa Barangay Concepcion 2, Marikina City. 21.5 million ang pondo para sa Phase 1 ng construction o ang pundasyon ng itatayong gusali na natapos unang bahagi ng 2024. Natapos naman ng Marikina LGU ang Phase 1. Pero nang puntahan ito ni Health Secretary Ted Herbosa, halos matakpan na ng halaman ang ginawang pundasyon.
Eh, di ba yung manananggal hati, yung itaas wala, yung ibaba na iiwan? So, ewan ko, lumilipad siguro yung manananggal dito. <laughs> Ito yung paanan.
DPWH ang dapat gagawa ng Phase 2 o ang mismong apat na palapag na gusali. Pero hindi umano ito masimulan dahil hindi pa naibibigay ng unang kontraktor ang ilang dokumento.
Hindi naman maumpisahan ng DP, nagrereklamo yung DP sa akin kasi ayaw ibigay nung previous phase 1 contractor yung as-built plans kasi yung ano yung na-build niya sa foundation.
Ang Super Health Center sa Marikina, isa lang umano sa 297 Super Health Centers na hindi kumpleto at hindi mapakinabangan ayon kay Herbosa. 12 to 20 million pesos ang budget kada isang proyekto na insertions daw sa 2022 General Appropriations Act o GAA. Dahil insertion, paliwanag ni Herbosa, hindi dumaan sa planning ng DOH at nagulat na lang silang may ganitong proyekto at pondo sa national budget.
Ang inutos ko sa Health Facilities Enhancement Project, i-prioritize ang for completion and for operations. Kasi I didn't want to do new ones. Kasi baka ganito rin ang mangyari.
Noon pa raw ito gustong tapusin ng Marikina LGU pero hindi ibinigay ng DOH ang kanilang hinihinging 180 million pesos para maitayo ang gusali.
21 million lang po yung ibinigay ng Department of Health. Saan ka naman makakakita? 21 million, apat, limang palapag na building ang mabubuo. Ang scope nung proyekto ay foundation works.
Dahil wala pa rin binibigay na pondo ang DOH, sumulat na ang Marikina City LGU sa DOH na City Hall na ang magpopondo at magtatapos ng proyekto.
Ang Department of Health, tingin ko malaki ang pagkukulang dito kasi hindi nila napondohan ng tama. Kaya nga po ang city, ang gagawin po ng city, naglaan po kami ng 200 million para po makomplete lang ang proyektong ito.
Ayaw magturo ni Herbosa kung sino ang dapat managot sa mga hindi mapakinabangang Super Health Center. Pero sa Biyernes, isusumite niya sa Independent Commission for Infrastructure ang kanilang mga nadiskubre. Para sa GMA Integrated News, Maki Pulido ang inyong saksi.
Nasamsam ang iba't ibang iligal na armas at 400,000 pisong halaga ng hinihinalang shabu sa Angeles City sa Pampanga. At sa bisa ng search warrant, sinalakay ng mga tauhan ng CIDG ang isang bahay matapos makatanggap ng impormasyon kaugnay ng umano'y iligal na bentahan ng armas. Na-recover mula sa bahay ay iba't ibang uri ng baril, bala, mga accessory at ilang sachet ng hinihinalang shabu. Arestado sa operasyon ng suspect na dati na raw nahuli sa iba't ibang krimen. Wala pang pahayag ang suspect. Nakikipagtulungan ng DPWH sa Insurance Commission para mabawi ng gobyerno ang bahagi ng ginastos nito sa mga maanomalyang proyekto kontra baha. Sa pagpapatuloy naman ng investigasyon ng Independent Commission for Infrastructure, nagsabi ang mag-asawang Curlee at Sarah Discaya na hindi na sila makikipagtulungan sa komisyon. Saksi si Joseph Morong.
Ma'am, comment lang po, ma'am, about sa BIR, ma'am.
Mailap pa rin sa media si Sarah Discaya nang dumating sa tanggapan ng Independent Commission for Infrastructure.
Po, ma'am, kinasuhan po kayo ng 7.1 billion.
Mailap din ang asawa niyang si Curlee na bantay sarado hanggang sa lumabas sila pagkatapos ng isang oras na pagdinig. Hindi sila nagpaunlak ng panayam. Ayon sa ICI, sinabi ng mag-asawang Discaya na hindi na sila makikipagtulungan sa investigasyon nito.
Upon the advice of their counsel, they invoked their right to self-incrimination and manifested that they will no longer cooperate with the investigation being conducted by the ICI.
Ayon sa abogado ng mga Discaya, inakala ng mag-asawa na mas malaki ang tsansa nila maging state witness kung makikipagtulungan sa ICI. Pero anila, sinabi raw ni ICI member Rogelio Singson sa isang panayam na sa ngayon ay walang qualified maging state witness.
Wala pa nga kami, di ba, sa gaya nga ng nasabi ko, it's too early to tell. Kasi kailangan natin makuha muna yung buong picture bago tayo makarekomenda kung kailangan magrekomenda.
September 19 lamang nagsimula ang investigasyon ng ICI. Ayon sa Independent Commission for Infrastructure o ICI, hindi raw makakaapekto sa investigasyon na kanilang ginagawa ang hindi pakikipagtulungan ng mga Discaya. Nasa 16 na ng mga resource persons ang naipatatawag ng ICI at nakapagsumite na rin naman daw ng kanilang mga affidavit ang dalawa. Ayon sa Office of the Ombudsman, misguided o mali ang gabay sa mga Discaya. Pakikipagtulungan sa gobyerno anila ang tanging magagawa ng mag-asawa. Hindi naman nakaharap sa ICI si dating Public Works Undersecretary Roberto Bernardo dahil daw sa sakit. Na-hospital naman itong Lunes pero balik Senate detention na ulit ngayong araw si dating DPWH District Engineer Henry Alcantara. Isa si Alcantara sa mga sinampahan ng DOJ kahapon ng reklamong graft sa Ombudsman dahil sa umano'y ghost project sa Bulacan. Kasama rin ng mga dating Assistant District Engineers na sina Bryce Hernandez at JP Mendoza. Sabi ng abogado ng dalawa, umaasa silang kikilalanin ng DOJ na essential ang kanilang testimonya at ikokonsidera sila bilang state witness.
16 pang personalidad ang pinadadagdag ng ICI sa Immigration Lookout Bulletin. Sinisikap pa namin silang hingan ng pahayag. Ang DPWH nakikipagtulungan na rin sa Insurance Commission para mabawi kahit 30% ng contract price ng mga proyekto sa mga insurance company ng mga tiwaling kontratista ng flood control projects. 30% lamang ang pinakamataas na insured amount ng mga proyekto.
Pagka may kaso na may ebidensya na either ito ay ghost o napaka-substandard o maanomalya, immediate po, susundan na namin yon ng pagfa-file ng claims under this agreement with the Insurance Commission.
Pwede naman raw habulin ng mga insurance company ang mga tiwaling kontratista.
Sila naman ay merong karapatan under the law na bawiin yung kanilang ibinigay na bayad sa insurance doon sa in-insure nilang kontratista.
Sinisingil na ang mga insurer ng Ghost Project sa First District Engineering Office ng Bulacan.
Sa Liberty Insurance, sa Travelers Insurance, tsaka Sterling Insurance. No, lahat yon, iba't ibang proyekto, sumulat na kami,
Kinukuha pa namin ang panig ng mga nabanggit na insurance company na ayon sa DPWH ay di pa rin daw sumasagot sa kanila.
sana magkusa na sila. No, magkusa na sila. Wag na silang mag legal-legal pa. Lalo na ngayon na ghost ang pinapriority natin. Sana magkusa na sila at ibalik na nila yung claim na yon. Huwag na natin paabutin pa sana sa korte to. Pero kung magmatigas sila at labanan nila, wala tayong choice. Pasensyaan tayo.
Sa gitna ng mga investigasyon, naniniwala si Pangulong Bongbong Marcos na hindi aabot sa Malacanang ang mga alegasyon kaugnay ng flood control projects.
Well, I'm confident because I know what we did or did not do. But if we investigate everybody. We follow the evidence, and wherever that leads is not something that we try to direct or influence. That's why we have the ICI.
Ang Pangulo ang nag-ungkat sa flood control project sa kanyang SONA noong Hulyo. Nasundan niya ng magkakahiwalay na investigasyon pero makalipas ang ilang buwan, wala pa ring napapanagot. Kaya masidhi ang panawagan ng mga mamamayan mula sa mga ordinaryong Pilipino hanggang sa mga personalidad.
Ikulong ang mga magnanakaw.
Ang mga panawagan, umabot na hanggang sa mga concert, sa mga sports event, At maging sa prestihiyosong pagtitipon gaya ng Cinemalaya.
Artista ng bayan! Ngayon ay lumalaban! Kulong yung mga kurakot!
Kada Biyernes nga ay may mga protesta kontra katiwalian. At sa November 30, isang malakihang marcha ulit ang isasagawa sa iba't ibang lugar sa bansa.
Parang hindi naiibsan ng galit dahil nga katulad nitong sa ICI, humihingi tayo ng transparency vis-a-vis their desire for security and confidentiality. Pangalawa, nakikita natin na tuloy-tuloy ang korupsyon. Kailangan katukin sila na pakinggan na ang taong bayan.
Para sa GMA Integrated News, ako si Joseph Morong, ang inyong saksi.
Presyo ng itlog sa ilang pamilihan tumaas. Sa monitoring ng Department of Agriculture, umabot na sa 9 pesos and 25 centavos ang kada piraso ng medium size na itlog. Ayon sa Philippine Egg Board Association, posibleng magtaas pa yan ng hanggang 50 centavos kada piraso bago magpasko. Nagkakagipitan daw sa supply ng itlog dahil sa pagbaba ng produksyon bunsod ng bird flu at iba pang sakit at hamon sa kalidad ng patuka para sa manok. Pagtatanim ng 100 milyong puno ng niyog, isinusulong ni apl.de.ap. Sinimulan niya ng Black Eyed Peas members sa Liliw, Laguna. Ayon kay apl.de.ap, tinulungan niyang magtanim ang kanyang lolo noong lumalaki siya sa Pampanga. At noong pandemya, may nagturo raw sa kanya tungkol sa panganib ng soil degradation.
And then we ran into this thing called biochar. And biochar is organic soil made from the pyrolysis of bio-waste. And coconut has the best carbon to create biochar.
Ang proyektong sinimulan sa Laguna, target pa niyang palawakin kaya nakikipag-ugnayan siya sa gobyerno.
We'll be working with co-ops and LGUs and the farmers. We gotta figure it out. That's why we're doing the pilot here, so it's easier.
Para sa GMA Integrated News, ako si Bernadette Reyes, ang inyong saksi.
64 ang patay at 65 ang nawawala dahil sa matinding pagbaha at landslide sa Mexico. At sa Indonesia naman, ilang residente ang inilikas dahil sa magkasunod na pagputok ng isang bulkan. Ating saksihan.
Makapal na usok at abo ang ibinuga ng bulkang Lewotobi Laki-Laki sa isla ng Flores sa Indonesia.
Dalawang beses pumutok ang bulkan sa nakalipas na 24 oras. Ang unang pagputok nagsimula bandang 1:30 ng madaling araw at tumagal ng 9 na minuto. 3 minuto naman tumagal ang ikalawang pagputok na nangyari mag-aalas 9 ng umaga kanina. Nasa pinakamataas na alerto ang Indonesia dahil sa aktibidad ng bulkan at pinalikas na ang mga nakatira malapit doon. Nagdulot din ito ng ashfall na nakaapekto sa mga magsasaka. Pansamantalang isinara ang isa sa mga airport sa isla. Dati nang pumutok ang naturang bulkan nitong Agosto at Hulyo. Gayon din noong November 2024 kung kailan 10 ang namatay. Sa Mexico, umaasa pa rin ang ilang residente na mahahanap ang kanilang mga mahal sa buhay na nawawala kasunod ng pananalasa ng bagyo. Matinding pagbaha ang dulot ng pag-apaw ng isang ilog. 64 ang patay, 65 naman ang nawawala, karamihan mula sa Gulf Coast at Central Region ng Mexico. Sa isang landslide area, 5 bahay ang natabunan. Patuloy ang paghahanap sa mag-asawang pinangangambahang nabaon sa guho. Ayon sa mga opisyal ng Mexico, 100,000 bahay ang apektado ng sakuna. Pahirapan din ang paghatid ng supplies, lalo sa mga isolated na lugar. Para sa GMA Integrated News, ako si Darlene Cay, ang inyong saksi.
100,000 piso ang tinangay ng dating tauhan na ng hold-up sa isang gasolinahan sa General Santos City. Sa kuha po ng CCTV, nakasuot ng cap at may dalang baril ang suspect habang pinagbabantaan ang babaeng team leader ng gasolinahan. Napilitan ng babaeng ilagay sa bag ng suspect ang perang nakalagay sa drawer. Ilang araw pa lang ang nakakaraan mula nang masisante ang suspect dahil sa isyu ng pera at tinutugis na ang suspect. Posible pumasok bukas sa Philippine Area of Responsibility ang low-pressure area na binabantayan ng PAGASA. Huling namata ng LPA sa layong 1,630 kilometers silangan ng Eastern Visayas. Ayon sa PAGASA, kapag nakapasok ng PAR ay tataas ang tsansa nitong maging bagyo. At kung sakali, tatawagan itong Bagyong Ramil. Wala pa itong epekto sa bansa at sa ngayon, umiiral pa rin at posible magpaulan sa bansa ang easterlies, northeasterly windflow at localized thunderstorms. Sa datos ng Metro Weather, may tsansa ng pag-ulan bukas na umaga sa ilang bahagi ng Cagayan, Isabela, Aurora, Quezon Province, Mindoro, Palawan at Bicol Region. Sa hapon o gabi naman, maaaring may kalat-kalat na pag-ulan sa ilang bahagi ng Luzon at mga lalawigan ng Samar at Leyte. Ganon din sa Western Visayas, Zamboanga Peninsula, Northern Mindanao at Davao Region. May tsansa rin na ulan bukas sa ilang bahagi ng Metro Manila. Mula airport hanggang fashion event sa Vietnam, mainit ang pagtanggap ng mga Vietnamese fans kay Marian Rivera. At masaya naman ang gabi ng mga Pinoy Lambs dahil sa maagang pamasko ni Mariah Carey. Narito ang Showbiz Saksi ni Aubrey Carampel.
It's time! May maagang pamasko si Mariah Carey sa Pinoy Lambs. Bilang finale ng kanyang concert kagabi, kinanta ng award-winning singer-songwriter ang All I Want for Christmas Is You. Bukod pa yan sa kanyang nakaka-relapse na setlist. May pa-whistle pa nga si Mariah. Nakijam din ang ilang personalidad gaya ni Jessica Soho.
Christmas na! Kumanta si Mariah Carey.
Mas lalong pinatibay ang partnership ng GMA Network Incorporated at Filipino Society of Composers, Authors and Publishers Incorporated o FILSCAP sa pag-renew ng kanilang kontrata. Sa contract signing, dumalo ang ilang GMA executives, kabilang si GMA Network Incorporated Executive Vice President at Chief Financial Officer Felipe S. Yalong.
Again, thank you to FILSCAP for this arrangement that we have right now. Thank you and hope for more successes for FILSCAP.
Naroon din si Senior Vice President for Finance and ICT, Ronaldo P. Mastrilli. Para naman sa FILSCAP, pumirma sina FILSCAP President Arturo Nonoy Tan Lui Pio at Vice President Rodolfo Tito Cayamanda. A grand welcome fit for a superstar ang pagsalubong kay Marian Rivera sa Vietnam. Sa airport pa lang, dinumog na ng fan si Marian hanggang sa dinaluhan niyang fashion event. Stunning ang Kapuso Primetime Queen, suot ang kanyang pink gown. Para sa GMA Integrated News, ako si Aubrey Carampel, ang inyong saksi.
Mga kapuso, 71 araw na lang, Pasko na. Salamat po sa inyong pagsaksi. Ako si Pia Arcangel para sa mas malaking misyon at sa mas malawak na paglilingkod sa bayan. Mula sa GMA Integrated News, ang News Authority ng Filipino, hanggang bukas, sama-sama po tayong magiging saksi! Mga kapuso, maging una sa saksi. Mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube para sa iba't ibang balita.